Saka syempre, yung ginamit natin dyan ay yan, Davies MCS Semi-Gloss exterior or interior. So, ito na mga sangkay yung project natin. Ayan. Yun, yun. Yung kabila. Ito naman yung guardhouse. Yan yung ano na, harang na yung pinipinturahan. Yan. Yung loob na lang yung tatapusin natin. Yan. Tatapos na. Kaskas na namin yung ano. Ang tawag dyan? Yung pangharang.
So ayan mga sangkay, tapos na yung ating project. Ay hindi pala, patapos pa lang. Kasi kulang pa yan ng salamin dyan sa gitna. Wala pa yung salamin yan mga sangkay. So ayan na mga sangkay, oh, ang ganda, di ba? Na-install na yung salamin ng ating project. Ayan, tapos na talaga yan siya, 100% na po yan.